Oh. Na, naglipat na doon sa may kabilang ano. Ay, nalaglag na.
Wala, yung kabila ko, nadamay na. Sana huwag madamay.
Saan na? Papunta la, doon na nga sa kabila.
Kalaki na yan kanina, pagtingin namin.
Kasi akala ko nga top down, kaya naririnig ko na may nag-ano.
Si nanay pa nagising, si nanay pa nakaano.
Ay! Nalaglag na.
May mga gasol pa naman yan dyan.
Yan. Saan?
Diyan eh, ano yan kasi yung catering.
Ay, kantin, oo.
Ginalutuan niya namin ng mga bata. Yan na siguro yung nagaputo kanina.
Oy, ang tagal ng fire. Ay, kung natawagan, ang tagal na.
Grabe. Hirap na to. Ah, wala siguro pasok bukas.
Eh, wala nga. Ano man naman pasok.
Wala talaga.
Eh.
Kawawa siya. Bakit hindi nila ginapatay yung... May kuryente ba dito?
Ala, napunta na doon sa kabilang building.
Mahina pa rin naman. Sabi mo.
Ubos ba yan? Ala.
Damay pa yung isa na yun kapag hindi pinagdala yung bumbero.
Ay kayo, yung bubong nyo, tinangaan nyo yan. Pala, oh. Ang alap, kalapato, ano niya? Yung bubong nyo.
Ready kayo ng tubig.
Hoy, nakaayong bubong dito, oh. Ay, malaglagan ng...
Diyan ba sila?
Lay, kata, ano na yan? Buti walang hangin.
Wala yan, te. Wala yan, te.
Ay, nahulog na.
Tapos yan sa loob ng school.
Hindi ayon kubo yun, oh.
Wala na yan yung kubo na yan. Yung dapat ang maanuhan na yung kabila.
Ala, nasulog na yung kantin ni ano, Ma'am Lucy.
Yung dapat ang mabumbahan.
Dapat doon na sila dumano kasi may wire pa dito. Sabagay, mga kumabay mo nila.
Yan na yan sa school.
Naglaylay pa, nagwala ng kuryente, nagputok na.
Yun na yan sa kapitan niyo.
Kung wala pa mo pwede ito maubos sila, no?
Ay!
Aroy talaga. Nasunog na.
Layo pa ang pinanggalingan, baka tutok akala ko, kidlat lang yun.
Nadama yung isang ano.
Doon sa pa, naghatid nga kami, kamaron sa balay ko.
Ang lakas nga ng putok kanina. Ay, akala ko sa ano, baka kuryente.
Kahoy pa yung pala. Ano yung mga baga-bagay nakakatakot dun, oh.
Wala pa yun, wala pa rin, wala pa yan.
Mga damay yan.
Ay di, baka gasol siguro yung pumuputok ka kanina.
Mga,
Ang lakas
Puro tigagas siguro eh.
aray, kaya malawak na yung kinain doon sa isang building.
Oo, parang may gasol yata dyan.
Ano kaya ang pumutok?
Malawak na.
Gasol siguro yun.
Ito, kinain niya na, oh.
Pala isa tayo talaga yung bumbero talaga.
Wala, ito na siya.
Yung bumbero talaga, hindi regalo.
Yan na.
5 minuto, dapat dito na yun. Lapit na mag-circular din.
Nagkarga pa ng tubig niya.
Patay.
Oo nga.
Baka kumarga pa sa Aborlan ba?
Ayan si Kap.
Karga pa ng tubig niya.
Wala na hindi na yan kaya, ano, balde-baldehin. Wala na, hindi ka na makadikit yan.
Hindi
Oo.
Grabe ng lakas.
Sunog yung din na yan.
Isa sa tingin.
Ha?
Ubos talaga yan.
Pwede siguro yan.
Wala na yun, oh, nagkapit na doon sa kabila.
Oo, ano, kabagsakan na ito.
Pag wala pang bombero.
Nandun na sa kabila, oh.
Wala pa rin ba naman bombero?
Ayun, nagkaroon pa ng tubig.
Wala pa.
Yun na lang ba sa inyo? Kami yung sa isang room.
Mainit na yan. Hirap na magbalik-balik yan.
Hindi na kaya yan, pre. Kahit basahin yan, pre.
Ayun, nagabasa-basa doon, oh.
Ay, ito, may ambon-ambon man dito, basta nasunog pa rin.
Sa school. High school. Tayo na rin pala si Kap.
Ah. Tagal naman ng bumbero na to.
Kabilaan vlogger ah. Kabilaan vlogger. Vlogger dun sa kanila.
Mahirap na makuha tayo sa amin.
<laughs>
Sunog.
Galitan pa kayo.
Wala na rin yung ginagamit yung kantina yan?
Bago makabalik ng balde-balde, binaksa naman ng gusto.
Gagamit yan, ah. Baka naman may naiwan na may ano pa. Kagabi, kahapon.
Gasol.
Baka bukas yung kuryente din.
Naririnig ko na may ano, akala ko yung top down ang gadaan kasi mag-ano rin pala sunog na. Aroy, doon na oh, sa kabila na.
Hindi ba sa eskwela?
Di man nagalakas.
Aroy, diri.
Si Mads Mili. Uy, dito na yan sa school. Sa patulog-tulog ka pa dyan.
<laughs> Naputok na tayo ng kuryente.
Nag-brown out na nga tayo dito eh.
Doon niya natutulog kila Lite.
Bakit doon?
Lagi yan, doon natutulog.
Parang ginana ni guard yun doon.
Ah, doon ba yan?
Eh, ano yun.
Putok sa may kuryente, nagkaroon ng short circuit. Kaya nag-run out.
Pag nagdire-diretso ang apoy na yun doon, diretso na yun papunta doon.
Yan, delikado ko pag mga lupa-lupa ka.
Ito nga, iniisip, kuryente, mga maliparan.
Ay, yung nga pala, lupa yan.
Ha? Yung nagabuhos?
Light material lang yan eh.
Magabuhos. Eh, hindi na yan kaya. Laki na yan oh. Magabuhos ng tubig.
Ubusan natin yung bubong natin, baka mamaya nasunog.
Doon sa kantin yan.
Nalipara ng alipato.
Sa kantin yan, di ba?
Oo, kantin. Kantin ni Ma'am Lucy.
Wala na itong kukirin.
Wala na.
Sabi ko, ano yun? Parang gapukan.
Ha?
Ito ba kaya isa to?
Wala, hindi na kaya. Yung sabuyan na ng tubig.
Wala na rin naman.
Buti nga walang hangin, oh. Aray, nalaglag na, haron.
Wala, damay pa rin ito. Tagal ng bumbero ang puti. Nagalak yun, oh.
Ha?
Hindi pa nagalak yun.
Oh, ayun, nadamay na isang building.
Pero maliit pa rin naman.
Kaya pala naubos din talaga yung tindahan sa palengke.
Ha?
Yung pa sa ano, tulay.
Ubos pa siguro yun.
Overland.
Ngayon na, nga sikap. Oh, agoy.
Sakit yan pag nakapukpok ng isa ng kabila na yun. Oh.
Ay, di man sila makapasok doon sa may school, di ba?
Dito, abot tayo dito.
Tapos, ipupost ng brigada.
Abot tayo.
Sunog sa Plaridel, 2 minutes ang bumero din dyan, ha? Wala, walang trabaho. Tapos sila yung permit na lang dito sa Bulan na ano.
Magkasunog. Dapat na always Anong minsan, pangatlo na yun, pang-apat na tayo ngayon dito sa Aborlan.
Alin, always talaga? Pre, sa, maliban sa Manila, pre, doon.
Ayun, oh, pag yun nakapasok doon sa isang building na yun, oh.
Dire-diretso yan.
Dire-diretso yan. Mga papel na siyempre, mga aklat.
Aloy!
Bago nila
Mga plastic na upuan.
Hindi, yung mga tablet.
Ay, mga aklat.
Bakit ang bagal naman ng bumbero?
Sa loob ng ano na yun.
Baka walang Ano, walang laman na, wala na naman tubig ang bumbero.
Computer?
Wala. Tawag na ako, wala eh.
Ano raw, Kap?
Aroy.
Pupunta na raw.
Ayan na, ayan na.
Tumawag din ako ng Dararam. Para may suporta lang.
Parang isang oras na yata, Kap.
Ayun, baka, ayun, nagdamay na ako.
Yung nga po, pag pumasok yan doon sa loob. Yung sana yung maliit ba?
Mabutan naman.
Pag dumamay ito,
Ano yan? Ayun na, oh, nag-ano na sa kahoy.
Yan na lang talaga yung mga salbakap yung isa.
Dire-diretso na yan.
Bagal naman.
Material na, oh, kahoy.
Pailaw nga na eh. Tawagan ko nga ulit.
Pailawan mo si Kap ng number.
Ay, nagadingat na na, oh.
Sa Dararam, Kap.
Tinawagan ko na rin eh. Para mag ano ba?
Oo, support ng tubig.
Magtulong sa ano?
Ayun sana oh, yung doon sa kabila, oh, mapatay oh.
Nagabuhos din sila.
Abangan nyo yung ano ng bumbero. Doon sa may ano, kantuhan. Ba pwedeng pumasok dito? Mas ano dito, accessible dito.
Tangkiyan dyan ang gasol.
Dito, Kap, mas malapit.
Ah, kumusta po kuya?
Baka mabanggaan pa nila itong wero.
Ay, wala na rin kuryente yan. Naputok na.
Kaya nga, ma,
Ang inagisan, hindi na kaya yun, oh.
Oh,
Ay, kung may nahulog na yan doon sa loob, na apoy.
Magdadamay na yung building.
Ay, baka nilabas na ni guard.
May aircon pa naman sa kabila.
Nilalabas na siguro ni guard.
Oh.
O, tumawag tumawag sa iyo.
Ano na yung sa kabila niya? Computer room na? Sa computer room?
Oh, kasunod yan.
O, nagpa-responde rin kami sa Nara. Nagpapatawag ako sa Bureau of Fire ng Nara. Baka hindi nila kayanin, wala. Oo. Sige, thank you, thank you.
Ayun, iniilawan nila, oh.
Ano, Plaridel. Plaridel. Wala mang pasok bukas. Plaridel National High School. Aroy, yan na.
Ang daming stock sa loob niyan eh.
Dito sa may back gate. Eh, baka may mga upuan pa na plastic.
Ayun, oh,
Meron talaga yun doon. Ayun, pinapatay ni guard.
Ayun, medyo napatay-patay na rin yung ano taas.
Oh. Burn out na, nagputukan na yung kuryente. School. Plaridel National High School. Nasunog na lang. Nagdito rin, oh. Yan, oh, nag-ausok, oh.
Yung kabila, buti nga naglakas.
Ha?
Sa kabila, buti nga naglakas. Kung naabot yung kisame, di sunog na yan.
Ay, hindi, kinabasa-basa na nila doon, oh. Inagisa-gisa nila ng tubig. Ay, ito, oh, nag-ausok.
Ayan dyan oh.
Ay, ito, oh, ginakapitan din.
Usok na.
Kaya ano ba itong building na yan? Ginagamit pa yan? Kahoy, aroy.
Kung sa kisame nagkapit yan kanina,
Ayan nga, nag-ausok. Oh. <laughs> Ala. May ginasabuyan nila ng tubig rin, oh.
Pagdating ng bombero,
Saan ga, aroy? Parang Nara pa yung galing.
Nara pa yata yan.
Bumbero ng Nara? Bumbero ng Nara, baka may sasakyan dyan. Tabi na. Tabi na. Eh, baka ano yung kurinte, oh.
Baka mabangga yung
Yung kurinte.
Aroy, oh, nagbaba na ang kuryente, oh.
Eh, wala na. Sunog na nga.
Mga nakalive yan.
Ah, baba na dyan. Dali, ayan na yung bumbiro, tabi. Eh, ano na, baka dire-diretsuhan nila ito, oh. Oy, ba, ituro yung kurinte.
Ay, ang kuryente!
Oy, buntes, umalis ka dyan. Oh, may kurinte, kurinte.
Hoy, may kuryente!
Kurinte.
Hop, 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 hop! Kuryente!
Ano to, Nara? Aborlan.
Ilaw, ilaw, ay.
Ayan na, bumbiro.
Ano ilaw mo, Jai?
Ilaw, ilaw.
Ilaw, ilaw, flashlightan mo sila, ma'am.
Kuya, flashlight mo doon, kuya.
Ayun, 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 doon. Hey, flashlight ka doon. Yan, dumating na po yung bumbiro. Yan, yan na. Bago lang dumating, yan sila. Ayan na.
Wala na, kaya tapos pa kanina, malakas yung apoy.
Ay!
Parang may nagsigaw pa.
Ayan ang nag-usok.
Sa loob na yung apoy niya.
Bagong gising pa ata yan.
Ala kuya, ingat. <laughs> Ayan, bumbiro umakyat sa bakod. Yan na, yan na. Yan na siya, yan na sila. Ay, ako, nandito sa fire.